Kinalulungkot ko, Major. Pero hindi ko matatanggap yung mga baril niyo.
Kung inaakala mo makakatanggi ka sa akin, mag-isip ka uli, Anghel. Dahil nakasangla na ang buhay mo sa akin at naniningil na ako ngayon.
Pero Major!
Kapag tinanggihan mo ang mga baril na yan ngayong gabi, sa ibang paraan ako maniningil.
Sir! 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 Doon tayo.
Handa na ang plano natin. Naibigay na ng mga security guard ang impormasyon.
Sir, paano kung mabuko tayo?
Meron na bang nakulong sa mga kauri natin? Matanggal? Pwede. Mailipat ng pwesto? Maaari din. Pero hinding-hindi ka makukulong. At magkaroon man tayo ng bulilyaso, siguradong kakumpetensya lang natin ang may kagagawa nun. Ituturo din natin sila. Makikipagbatuhan na lang tayo ng basura. Di baling marumihan tayo. Kung milyones din lamang ang dudungis sa mga kamay natin. <laughs> Makinig kayo mabuti. Bukas ng alas 11 ng umaga, daraan sa kalye ng Sangandaan ang dalawang kotse na may dalang pera na ibabagsak sa mga money changer sa Ermita. Nagkakaintindihan ba tayo? Dalawang baril ito, Anghel. Hindi mo babayaran, pero gagamitin mo ayon sa ipagagawa ko sa'yo.
Kinalulungkot ko, Major. Pero hindi ko matatanggap yung mga baril niyo.
Kung inaakala mo makakatanggi ka sa akin, mag-isip ka uli, Anghel. Dahil nakasangla na ang buhay mo sa akin at naniningil na ako ngayon.
Pero Major!
Kapag tinanggihan mo ang mga baril na yan ngayong gabi, sa ibang paraan ako maniningil.
Lagay ang pera sa maleta! Lagay! Lagay! Please! Tara! Sakay!
O ikaw! Sige, tsaka!
Dala nyo! Akin na pera!
Bilisan nyo!
Tabi, tabi, tabi! Para ninyo!
Anghel Santo Domingo! Ako lang ang nagpasipol sa iyo, pero pati ako sinipsip na ugat mo!
Dahil hindi ko na kaya kawalang-hiyan mo, Durango! Isa kang demonyo! Salot ka sa lipunan! Ikaw ang nagpaparumi sa PNP! Wala kang karapatang magsuot ng uniforme! Isa ka pang dagdag sa problema ng bayan!
Ano naiintindihan mo sa problema ng bayan? Sasabihin ko sa iyo, ang problema lang ay pera! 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 Ano pa ba sa palagay mo dahilan kung bakit pinakawala kita katulad ng iba pang kriminal na kasama mo para bigyan ng masarap na buhay? Ginagawa ko lang yun upang makapaghasik ng lagim at makuha ko ang gusto ko na walang daliling tumuturo sa akin. Kaya bago magkaturuan, kailangan mawala ka na katulad ng iba pang kriminal na kasama mo nauna na sa'yo!
Sapat na sinabi mo para maabsuelto ako, Durango! Salamat sa testimonya mo!
Anong testimonya?
Lahat na sinabi mo ay nakarecord sa video, Durango! Igala mo ang mga mata mo!
Huwag niyo lubayan ang putok!